Hello mga mams, maayong adlaw kanatong tanan. Ubani na pod mi ninyo kay kami mangumpra na pod sa among gamayng tindahan. Medyo gamay lang ron atong paliton na grocery mga mams kay bag-o lang man pod mi nakapangumpra atong niaging semana. Sayo pa mi nigikan sa among balay mga mams kay medyo layo gid ni ang among biyahe. Tungod kay wala na gid mi kapamahaw mga mams, gipagikan namo sa among balay, nihapit sa mi diri sa gamayng karinderya. Gamay lang gid ni ang atong gi-order ng pagkaon mga mams, wala lang pod og nikaon ta sa atong balay. Inana lang jud mi pirmi sa akong bana mga mams, tipid-tipid lang jud mi. Ang importante lang jud mga mams, dili mi mapasmo sa amo ang lakaw karong adlaw. Ug sa dili pa mi magsugod sa among lakaw mga mams, nihapit sa gid mi sa simbahan, isip pasalamat sa tanang grasya na among nadawat. Human na magsimba mga mams, nagsugod na mi sa among pagpamalit. Ato asang giuna og pamalit mga mams ang ato ang gamayng grocery karong adlaw og nag-pick up pod mi og gamayng stocks, mga tambal pod sa atong gamay na Agrovet. Kay naa man gyud usahay mga mams na ang atong supplier wala sila schedule, so dili sila makaruta ug kailangan ta mo pick up sa atong stocks. Human na na mga mams, ni continuous na pod mi sa among pagbiyahe ug abta na gyud ta og udto mga mams sa atong pagpangumpra. Karon padung na sad mi sa among ikatulo na stop para mahuman na gyud ni ang among lakaw karong adlaw. Pero dili ta pwede dukaon kay medyo layo pa gyud ni atong biyahehon mga mams ug daghan pa gyud tang palitunon. So ang akong gibuhat mga mams, ako lang sang gilingaw-lingaw ang akong bana aron dili pud siya lukaon mga mams sa iyang pagbiyahe. Og karon mga mams, magsugod na pud mi og karga sa among last na komprahonon, which is ang atong mga bugas. Medyo daghan gyud ang atong komprahonon karon ng mga mams na mga bugas. Klase-klase lang ni ma, mga mams ang atong bugas, natay humay ug naa pod tay mais. Lahi-lahi pud na siya og brand mga mams, naatay Ivory, naatay Mia ug naatay Grandeur. Kaning bugas mga mams, usa gyud ni siya sa mga produkto na kusog pod mahalin sa atong gamayng tindahan. Kada adlaw gyud mga mams, dili gyud ta masiro na agi palit na bugas, masig usa or duha lang ka kilo. Adlaw-adlaw mga mams, so dako na na siya epekto kung kana siya matapok, daghan-daghan na gyud, mohurot pod gyud ta og sinako. Ako lang pud ay i-share sa inyo mga mams no, sa una katong nagsugod pa mi og paninda. Gamay lang jud kay na akong gibaligya na bugas. Akong nahinumduman duha lang gyud to ka klase sa bugas. Ug mao na to siya mga mams, siguro na human na siguro karga atong twenty ka sako na mga bugas. Karon mga mams kay murag puno naman jud ang among sakyanan. Nya kay dili man pud nimo sugot akong bana nakargahan og daghan kay lagi gamay lang jud ni among truck, igo-igo lang jud among makarga kada biyahe namo. Moditso na pud mi karon mga mams og uli. Hinay-hinay lang gyud ni among dagan mga mams kay medyo puno ang among truck ug bugat na gyud. Og mao na to siya mga mams, naabtan na gyud mi og gabii sa among pagbiyahe. Kasagaran gyud mga mams, inani na gyud ni ang mahitabo every time mi mangumpra. Usahay sayo gyud mi mogikan og gabii na pod gyud kaayo mi makauli. Inana gyud siguro na magnegosyo mga mams, tanang kalisod ato gyung magian.